Hello sa lahat! Ako si Tala Cruz. At ngayong araw, susuriin natin ang paksang, ang pitong bagay sa iyong hand carry na maaring magdulot ng malaking multa sa airport security. Ako ang inyong flight attendant na may 15 taon nang lumilipad sa himpapawid. Sa dami ng aking nakitang mga pasahero at kakaibang bagahe, ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang napakahalagang impormasyon na tiyak na sasakit sa inyong bulsa kung hindi ninyo papansinin. Kung ikaw yung tipo ngang biyahero na biglaan kung mag-book ng flight, laging punong-puno ang maleta o medyo nalilito pa rin sa mga patakaran sa airport security, pakiusap, I like, I save, at I share mo agad ang video na ito sa lahat ng kaibigan mong may planong mag-travel. Pinapangako ko, makakatulong ito sa iyo na makatipid ng daan-daan hanggang libu-libong piso mula sa mga hindi inaasahang gastos. Unang bahagi. Ang biglang pagbabago at ang laban para sa iyong wallet, alam niyo ba? Habang abala tayo sa paghahanda para sa mga holiday at sale, may isang malaking pagbabago na tahimik na nangyari sa mga patakaran ng airport security, particular na pagkatapos ng October 31. Baka inisip ninyo, ano pa bang bago? Bawal pa rin ang liquid na higit sa 100 ml, bawal ang kutsilyo at dapat dala-dala ang power bank. Mali po kayo. Base sa aking 15 taong karanasan, ang malaking multa ay hindi dahil sa pagdadala mo ng ita o isang buong bote ng shampoo. Kadalasan, ito ay dahil sa mga maliliit na bagay sa iyong bagahe na mukhang simple lang pero mahigpit na palang ipinagbabawal. Naranasan mo na ba yung nagmamadali ka sa airport, mahaba ang pila sa security, at pagdating sa iyo, biglang sasabihin ng officer, "Ma'am, sir, bawal po ito. Kailangan ninyong iwan, kung hindi, magmumulta kayo o maiwan kayo ng flight." Tapos mapapaisip ka, "Ha? Eh, laruan lang to na binili ko sa mall kahapon. Anong delikado dito?" Kahit anong paliwanag mo, matigas sila. Rules are rules. Sa huli, mapipilitan kang iwanan ang pinahirapan mong bilhin sa isang basurahan ng makumpiskadong gamit, masakit sa bulsa. Di ba? Ang mas nakakatakot, ang multa. Oo, simula nitong katapusan ng Oktubre, may mga bagay na dati ay iwan mo na lang pero ngayon, iwan mo na at magbayad ka pa ng multa. Lalo na yung mga bagay na nasa gray area o madalas nating nakakaligtaan. Ang bagong patakarang ito ay resulta ng bagong teknolohiya sa security, mga bagong banta sa kaligtasan, at pagtugon sa mga nakaraang insidente. Tandaan, Bawat paghihigpit sa security ay aral na natutunan mula sa mga aksidente. Ang trabaho natin bilang pasahero ay alamin at paghandaan ito. Kaya ngayon, ilalabas ko na ang mga sikreto base sa aking propesyonal na karanasan at sa mga pinakabagong update. Ito ang pitong mukhang harmless na bagay sa hand carry na kapag dinala mo ay tiyak na magdudulot ng multa. Ang pitong bitag na ubos sa pera mo. Bitag hason. Ang harmless na Swiss knife card at mini tool sets. Pag sinabing bawal, ang una nating naisip ay kutsilyo sa kusina. Pero ngayon, ang sakit ng ulo ay yung mga bagay na nagpapanggap. Ano yung ngayon? Yung mga Swiss knife na kasing laking credit card, mga keychain na may nakatagong maliit na blade, o yung mga mini tool set na may kasamang napakaliit na kutsilyo o gunting. Maraming kalalakihan ang mahilig maglagay ng survival card sa kanilang wallet. Dati, baka palusutin pa ito ng security dahil sa liit. Pero ngayon, sa tulong ng high-tech na scanner, kahit ang pinakamaliit na blade ay kitang-kita na. Paliwanag ng security. Ang prinsipyo ay, may kakayahan ba itong makasakit? Kahit maliit ang blade sa card mo, matalas pa rin ito. Sa loob ng eroplano, maaari itong magamit sa masama. Totoong kwento mula sa NAIA, may isang pasahero, isang hiker, na may survival card sa wallet niya. Panay ang alarma ng x-ray machine. Sinabi sa kanya ng officer na hindi na ito simpleng iwan mo na lang. Dahil may mga insidente na kung saan ginamit ang mga katulad na bagay sa masama, ito ay itinuturing ng striktong kontrabando. Ayon sa patakaran ng OTS, Office for Transportation Security, hindi lang ito kukumpiskahin, kundi ituturing ka pang intentionally na nagdala nito na may kaakibat na multa at report. Tandaan, pagkatapos ng Oktubre 31, anumang gamit na may patalim, gaano man kaliit, ay huwag ilagay sa hand carry. I-check-in mo o huwag na lang dalhin. Bitag, Drigala. Ang sobra sa limitasyong power bank at mga DIY na baterya. Ang power bank ay life support natin sa biyahe. Alam nating lahat na dapat itong nasa hand carry. Pero ang bagong paghihigpit ay nasa kapasidad. Dati, ang malabong patakaran ay hindi dapat lumagpas ng 100 watt. Ngayon, sobrang istrikto na sila dito. Tandaan, hindi mAh ang tinitingnan ng security, kundi watt. Watt hour, simpleng formula. W, MAH, Phi, 1000. Ang voltahe, Phi, ng karamihang power bank ay 3.7 volt. Kung may 30,000 mAh kang power bank, 30,000, 37, 1000 ipol, 111 watt. Lagpas na ito sa hadahater na limit. Dati, Pinalulusot pa yan. Pero ngayon, dahil sa mapanganib ng pagsabog ng baterya, kahit konting sobra ay huhulihin na. Mga dahilan ng multa: burado o walang label. Ito ang pinakamadalas na dahilan. Kung walang malinaw na marka ng mAh o watt ala sa power bank mo, automatiko itong ituturing na over the limit at kukumpiskahin na may kasamang warning o multa. DIY na baterya. Kung ikaw ay photographer o vlogger na gumagamit ng sariling gawang battery packs, asahan mong ito ay red flag sa security. Payo ni Tala. Para sigurado, huwag magdala ng power bank na higit sa 27,000 mAh na katumbas ng halos 100 watt. Kung burado na ang label, itapon mo na lang. Mas mura ang pumili ng bagong power bank kaysa mamulta at mabali. Bitag 3, mga alcohol at flammable sprays na nakatago sa kikay kit. Para sa mga kababaihan, ang 100 ml liquid rule ay gasgas na. Pero ang panganib ngayon ay wala sa dami, kundi sa sangkap. High alcohol hand sanitizer. Mula nung pandemya, laging may dala tayong sanitizer. Pero yung mga mataas ang alcohol content, 70% pataas, ay itinuturing na flammable liquid. Kahit pa 50 ml lang ito. Aerosol cans, hairspray, deodorant, sunscreen. Ang problema dito ay hindi ang likido, kundi ang pressure can. Ang mga lata na ito ay delikado sa eroplano dahil sa pagbabago ng air pressure. Bitak ng multa. Kahit travel size pa yung hairspray mo, basta nasa pressure can, dapat itong i-check-in. Kung makita ito sa x-ray ng iyong hand carry, ito ay isang malaking paglabag sa kaligtasan. Siguradong may multa ito. Paalala ni Tala, lahat ng spray na nasa pressure can, ilagay sa check-in baggage. Para sa sanitizer, pumili ng gel type o yung hindi masyadong matapang ang amoy ng alcohol. Bitag 4. Ang payong na mahaba ang handle at tripod na itinuturing na armas. Nagbibiro ba ako? Hindi po. Ang mga ito ay nasa gray area dati. Pero ngayon ay nililinaw na. Ang panganib, maaari itong gamitin bilang sandata. Payong na may matulis na dulo. Yung mga tradisyonal na payong na mahaba at matulis ang dulo, itinuturing na ng ilang security personnel na blunt weapon dahil sa haba at tigas nito. Kung mapilit kang dalhin ito, bukod sa kumpiskasyon, maaari kang multahin. Professional tripod o hiking poles.
Ang mga matitibay at mabibigat na tripod, lalo na yung gawa sa metal, ay itinuturing ding potential na armas. Kahit ang ilang selfie stick na masyadong makapal at mahaba ay pinapa-check-in na. Payo ni Tala, lahat ng mahahaba, matitigas, at mukhang matibay na bagay na parang pamalo, ilagay sa check-in. Sa hand carry, dalhin lang ang natutuping payong o maliit na selfie stick, bitag #5. Ang mamahaling lighter at isang kahong posporo. Ang lighter ay mahigpit na kontrolado. Ang golden rule: Isang, satu, lighter lang bawat tao, dapat nasa bulsa mo, at bawal na bawal i-check-in. Saan ang multa? Mamahaling lighter, Zippo, etc. Ang mga lighter na gumagamit ng fluid, gas, o yung tinatawag na torch lighters ay mas istrikto na ngayon. Kung hindi mo kayang alisin ang laman nitong gas sa harap ng security, kukumpiskahin ito at maaari kang multahin dahil sa pagtangkang magdala ng unsecured flammable device. Posporo. Ang isang buong kahon ng posporo ay bawal. Itinuturing itong pampasabog kapag nasa loob ng maleta sa cargo. Kung mahuli ito sa iyong check-in baggage, siguradong may multa dahil ito ay malinaw na paglabag. Paalala ni Tala. Isang ordinaryong lighter lang sa bulsa. Kung mahal yan, ILBC mo na lang pauwi. Bitag #6. Ang hari ng multa. Electric scooters at hoverboards. Ito ang bagong superstar sa listahan ng mga ipinagbabawal. Dahil sa kasikatan ng mga ito, marami ang gustong dalhin ang kanilang personal mobility device sa biyahe. Bakit bawal? Dahil sa baterya. Ang baterya nito ay napakalaki, malayong malayo sa 160 watt na limitasyon. Bukod pa riyan, marami sa mga ito ay hindi standard ang pagkakagawa na nagpapataas ng panganib ng pagsabog. Bigat ng parusa. Kung susubukan mong itago o ipuslit ito halimbawa, tinanggal mo ang baterya at inilagay sa hand carry habang naka-check-in ang body at nahuli ka, hindi lang ito simpleng kumpiskasyon. Magbabayad kang malaking multa at maaari ka pang harapin ang kasong paglalagay sa panganib ng kaligtasan ng publiko, payo ni Tala. Kung kailangan mong dalhin ang iyong e-scooter, ay padala ito sa pamamagitan ng professional cargo forwarders. Huwag na huwag itong subukang isakay sa eroplano. Bitag 7. Ang pinakamadalas. Makalusot dati. Mga pasalubong na bagoong, tuyo, at iba pang delicacies. Ito ang bitag na laging kinahuhulugan nating mga Pilipino. Pag-uwi galing probinsya o paalis ng bansa, hindi pwedeng walang dalang pasalubong. Saan ang panganib ng multa? Problema sa liquid.
Akala mo solid ang bagoong? Para sa security? Kung ito ay flowable o parang paste, ito ay liquid, gel o aerosol. Kapag lumagpas ito ng 100 ml at hindi nakalagay sa tamang transparent bag, kumpiskado ito. Kung marami kang dala at hindi idineklara, maaari kang multahin. Problema sa quarantine? International flights? Kung ikaw ay biyaheng pa-abroad, mahigpit na ipinagbabawal ang pagdadala ng mga produktong karne na walang permit, tulad ng longganisa, tocino, o chicharon. Kung mahuli itong custom sa iyong destinasyon, hindi lang kumpiskasyon ang abutin mo, kundi libu-libong dolyar na multa. Mula sa puso ni Tala, masarap ang ating pagkain, pero mas mahalaga ang kaligtasan at ang ating pera. Ang mga bagoong o anumang sarsa, ilagay sa mga lalagyan na mas maliit sa 100 ml. Para sa mga international na biyahe, alamin muna ang patakaran ng bansang pupuntahan. Huling bahagi. Mga payo ni Ate Tala kung paano makakalusot sa tamang paraan. Paano kung aksidente kang nakapagdala ng bawal? Maging matapat at mag-adjust. Habang nakapila, i-double check ang iyong bag. Kung may makita kang bawal, itapon mo na agad o ibigay sa naghatid sa iyo. Karamihan sa mga malalaking airport tulad ng NAIA ay may mga mailbag service counters malapit sa security. Mahal. Pero mas mabuti na yon kaysa makumpiska. Ang attitude ay lahat. Kapag hinarang ka, ngumiti at maging magalang. Huwag makipagtalo. Ang iyong ugali ang magdedetermina kung gaano ka nila pagbibigyan. Sabihin mong, "Pasensya na po, nagmamadali lang." Ano po ang pinakamagandang solusyon? Maging handa. Ilagay lahat ng liquid sa isang transparent, resealable na bag. Ilabas lahat ng electronics, laptop, tablet, cellphone, mula sa bag bago pa man ito isalang sa x-ray. Ang bawat pagbabago sa patakaran ay para sa kaligtasan nating lahat. Ulitin ang panonood sa video na ito, i-check ang iyong bagahe, at siguraduhin walang pasaway na maliit na bagay na sisira sa iyong biyahe. Ayan, mga kaibigan, ang pitong malalaking bitag sa airport security. Sana ay nakatulong ang mga payo ko para maging mas maayos at mas matipid ang susunod ninyong paglipad. Kung sa tingin ninyo ay kapaki-pakinabang ang video na ito, pindutin na ang like button. At kung mayroon kayong matanong o gusto pang malaman ang iba pang sikreto mula sa isang flight attendant, maiwan lang ang komento sa ibaba. Babasahin ko ang lahat ng yan.